Kami na ang magsasabing nakakadiri ang video na ito. Ang lalaking ito ay kabilang sa Beta Theta Pi fraternity sa University of Alabama. Inuwi niya ang babaeng ito na sinasabing kabilang sa Phi Mu o Delta Gamma sorority. Ang lalaki at babae ay nasa gitna ng pag-hook up nang biglang nilayasan ng lalaki ang babae dahil may ibang babae raw na naghihintay sa kanya. Sa sobrang galit ng naiwan na babae, ito ang kanyang ginawa sa upuan ng lalaki at pinunasan niya ang kanyang puwet gamit ang kumot ng lalaki. Ito ang ebidensya ng pagganti ng babae. Yuck! Anong kinain niya at ganyan ang lumabas? Nang kumalat ang storyang ito, nabalitaan namin na ang babae pala ay posibleng isang serial public shitter. Kinumpirma ng sister kung saang sorority galing itong si Miss Shitter at nakatira daw sila sa iisang lugar. Sinabi raw ng babae sa sister na siya ay uuwi kasama ang isang lalaking beta noong gabing nangyari ang insidente. At pinadala ng sister ang litratong ito, ebidensya na mahilig ngang mag number 2 ang babae. Ang matututunan natin sa kwentong ito, mga lalaki, ay kapag ginawa mong number 2 ang isang babae, ay number 2 nga ang makukuha mo.